Mga kaibigan, ngayon mayroon tayong nakamamanghang paksang tatalakayin. Alam niyo ba kung ano ang unang piraso ng damit na isinuot ng mga tao? Maaaring sabihin ng ilan na ito ay gawa sa mga dahon. Ganun ba talaga? Tingnan natin ang Bibliya para sa sagot. Nakatala ang Bibliya, at ginawa ng Panginoong Diyos si Adam at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila'y dinamitan. Nakuha niyo ba iyon? Ang unang piraso ng damit na isinuot ng mga tao ay isang kasuotan na gawa sa balat at ito ay ginawa ng sariling mga kamay ng Diyos. Namangha po ba kayo? Marahil ay hindi niyo pa napag-isipan ang tanong na ito, ngunit ito ay nangangailangan ng pagtuklas. Ang Diyos, na makapangyarihan sa lahat at puno ng autoridad, ay kayang lumikha ng buong sansinukob sa isang salita lamang. Maliwanag, kaya niyang papangyarihin ang isang kasuotang balat sa isang pagbigkas lamang. Kaya, bakit pinili niya na personal na gumawa ng isa? Ito ay nagtataglay ng malalim na kahalagahan. Alam natin noong una, sina Adan at Eva ay hindi nagsusuot ng damit. Gayunpaman, pagkatapos na tuksohin ng ahas na kumain mula sa puno ng pagkakakilala ng mabuti at masama, nalaman nila ang kanilang kahubaran at sinubukan nilang magtago. Nang bisitahin sila ng Diyos at hindi sila makita, tinawag niya sila at sinabi ni Adan, "Sapagkat ako'y hubad at ako'y nakatago." Bilang tugon, personal na ginawa ng Diyos ang unang piraso ng kasuotan para sa kanila mula sa balat ng hayop, katulad ng kung paano gumawa ang mga magulang ng mga damit para sa kanilang mga anak. Isipin niyo na lang po ang eksenang iyon. Hindi ba ito nagdudulot ng mainit at masarap na pakiramdam? Maaari niyong ituring ito na isang maliit na bagay na hindi kinakailangang banggitin, ngunit sa tila hindi gaanong mahalagang pangyayaring ito, nasaksihan natin ang pagiging totoo at pagiging kaibig-ibig ng Diyos. Ngayon, basahin natin ang isang espesyal na sipi mula sa mga salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, nilikha ng Diyos ang dalawang taong ito at itinuring silang mga kasama niya. Bilang nag-iisa nilang kapamilya, inalagaan ng Diyos ang kanilang mga buhay at tinustusan ang mga pangangailangan nila sa pagkain, damit at tirahan. Dito, nagpapakita ang Diyos bilang magulang nila Adan at Eva.
Habang ginagawa ito ng Diyos, hindi nakikita ng tao kung gaano katayog ang Diyos. Hindi niya nakikita ang kataas-taasang pangingibabaw ng Diyos, ang kanyang pagiging mahiwaga, at lalo nang hindi ang kanyang puot o kamahalan. Ang nakikita lamang niya ay ang pagpapakumbaba ng Diyos, ang kanyang pagsuyo, ang kanyang malasakit para sa tao, at ang kanyang pananagutan at paglingap para sa kanya. Ang saloobin at paraan ng pakikitungo ng Diyos kina Adan at Eva ay katulad ng pagpapakita ng malasakit ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Ganito rin ang paraan ng pagmamahal, pagsubaybay, at pagmamalasakit ng mga magulang para sa kanilang mga sariling anak na lalaki at babae. Totoo, nakikita at konkreto. Sa halip na ilagay ang sarili niya sa isang mataas at makapangyarihan na katayuan, personal na ginamit ng Diyos ang balat upang gumawa ng damit para sa tao. Hindi mahalaga kung ang balabal na balahibong ito ay ginamit upang takpan ang kanilang kahinhinan o sanggahan sila mula sa lamig. Ang mahalaga ay itong damit na ginamit upang takpan ang katawan ng tao ay ginawa ng Diyos gamit ang sarili niyang mga kamay. Sa halip na likhain ito na gamit lamang ang isip o mahimalang mga pamamaraan, gaya ng nasa imahinasyon ng mga tao na gagawin ng Diyos, lehitimong ginawa ng Diyos ang isang bagay na sa palagay ng tao ay hindi magagawa at hindi dapat gawin ng Diyos. Maaaring tila walang halaga ito. Marahil sa palagay ng ilan ay hindi na nga dapat pang banggitin ito. Ngunit hinahayaan nito ang lahat ng sumunod sa Diyos na dati ay puno ng malalabong kaisipan tungkol sa Kanya, na magkaroon ng kabatiran sa Kanyang pagiging totoo at kaibig-ibig, at upang makita ang Kanyang katapatan at kababaang loob. Naranasan niyo na ba ang matinding pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan? Inaanyayahan namin kayong ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento.